Nakasama ko doon si Eddie Fernandez, si Berting Labra, si Tony Baguio. Ngayon, kung ibabalik mo yung death penalty, nawa maranasan mo na masintisyan ka ng bitay. Yung mga galing sa, laba, sa loob ng bilangguan na gumagawa pa rin ng ganun mga pagkakasala, sila po yung tinatawag kong tao na walang natutunan sa loob na mabuti. Ako po si Romy Hiba. Nasintensyahan ako dati ng uh, apat na death penalty. At uh, ayan po ay natapos ko yung apat na death penalty ay na na-commute ng apat na life sentence. Pagkatapos yung apat na life sentence ay na-commute ng thirty-five, thirty-nine years. Ako po'y pumasok ng loob ng bilangguan nineteen seventy-three. Lumaya po ako ng two thousand twelve. Yun ay binuno ko po yung sa loob ng bilangguan. At sa awa ng Panginoon, talagang ang Diyos ay Diyos ng mahabagin. Kaya kinahabagan niya kahit na. Sabi ko nga po sa aking sarili, yung nagawa kong kasalanan, kung tao ang hihingihan ko ng tawad, hindi ako patatawarin. Oh, pero salamat kasi may Diyos na kayang magpatawad ng tao. Ano man laki ng kasalanan, uh, kaya niyang patawarin ang lahat ng bagay na ito. Siya nga pala, nung pagpasok ko po ng bilangguan, nineteen seventy-four, bago nasintensya ako ng apat na bitay, ang Muntinlupa po ay talagang napakagulo. Riot dito, riot doon, ibig sabihin sa Tagalan, namamatay tao na hindi alam kung sinong pumatay. Yung panggulo, minsan, ang iba naman, nagbubukas sila ng bintana para maglusob naman ng kaaway. Ganun po ang Muntinlupa kagulo.
Nakasaksi ho ba kayo ng aktwal na talaga hong nag-riot ho sa loob ng Muntinlupa nung araw?
Uh, mayroon po, nasaksihan ako. Bali, may, mayroon akong sinamahan papunta ng control gate na isang binatilyo, tatlo kaming saksi. Yung tatlo, ay uh, yung dalawa kong kasama doon namatay. Ako lang po, dalawa lang nakaligtas. Kasi kami po yung inambos ng tinatawag na mga kuan, Batang City Jail. Ang tawag po ng Batang City Jail ay B C G. Oh, <laughs> B C G. Pagkatapos ngayon ay naambos kami doon. Marami, dami akong nasasaksiyan na puro patyan kasi sa amin nga din, may nagkatinawag kami na yung round robin, uh, daming patay noon, dami din patay na nag-ikot, may mga namatay na dinadaanan ng round robin. Yun po ang kaguluhan ng Muntinlupa. Pero sa habag talaga ng Panginoon, ibig sabihin, uh, ang Diyos ay kaya niyang baguhin anumang bagay, mga nangyayari na panahon, kaya, kaya nang saklawan ng kanyang kapangyarihan.
Ano po yung naging ano, ah, pangkat niyo po doon sa loob?
Bali, ako ang naging pangkat ko sa loob ng Muntinlupa ay yung tinatawag na Bicol Region Masbate, B R M. Uh, may kar may karga ito na, may number ito na forty-seven kasi nagsimula kami dito, kaka-forty-seven lang kami.
Uh,
Na pagkatapos, ang naging sistema ko dito sa pangkat, uh, nung hindi pa nakukumute ang bitay ko, ako ay naging mayor ng uh, death penalty ng, uh, sa mga bitay. Pagkatapos nung nakommute ako, naging advisor ako ngayon ng uh, aming pangkat.
Opo.
Ah, pagkatapos, habang advisor ako ng pangkat, nakasalukuyan, ako nagpapastor ng International Prison Ministry.
At nabanggit nyo nga ho kanina na naging mayor din ho kayo sa loob.
Ah, ah, naging mayor ako doon sa uh, Bilangguan.
Meron ba kayong mga kakilala o naabutan doon o matatandaan nyo pa na mga naging tirador sa loob?
Marami, marami mga rin tirador. Yung tinawag namin si Henry Suta, Waray ito tirador, saka si Enteng, ah, kasama ito doon sa mga fourteen death, saka yung si Anghel na Demonyo, nakasama ko doon sa mga death penalty. Ang tawag doon, Anghel, pinalayawan ng demonyo, pero ang totoong pangalan, apelyido noon, Anghel Tagana.
Angel Tagal.
Anghel Tagana. At pinalayawan namin ng Anghel Demonyo. Kasi grabe, pumatay sila ng fourteen tao, kaya nasintisyan sila ng fourteen date. Pero sa awa ng Diyos, lumaya ho yun. May mga naging kasama pa ako. Nakasama ko doon si Eddie Fernandez, si Berting Labra, si kaso nila si Tony Baguio, yung mga nakasama namin doon sa death penalty.
Yung araw, ano po ba yung pinakamagulong pangkat sa loob? Yung
Ay, talagang pinakamakulit na buong pangkat sa loob, uh, itong ano, Sputnik at saka ng komando. Talagang bakbakan sa kabahala. Tapos sila-sila man lang tatlo naglalaban-laban.
Opo.
Kasi nasa panig kami ng Bisaya. Kasi yung hagis ng Granada, latest na lang ito. Ah, ano na ito, yung ng bahala. Kasi ang nahagisan, hindi naman talaga sumabog ang ano, Granada sa ano, sa maraming tao, kundi dinapaan niya ito.
Hmm, di na paan.
Dinapaan niya, siya ang sinabugan.
Ah.
Oo, doon sa loob ng simbahan.
Mm-hmm.
Siya ang dumapa noon.
Opo. Pero ano, wala na ho yun. Na, pa, ano.
Oh, wala na yun. Bali, wala na yun eh. Ngayon, wala na yun. Kumbaga, unti-unti na nalilimot yun. Yung kaguluhan ng Muntinlupa, unti-unti nang nalilimot. Pati yung kay Bibi Ama ngayon, anak ni Bibi Ama, kay Bibi Ama, parang na wala na yon. Hindi na masyado siya popular.
Mm.
Ang popular ngayon, yung mga siga-siga doon, yung maraming pera.
<laughs> Totoo, opo.
<laughs>
At, Tay, tanong ko lang, ano po ba yung masasabi nyo? Kasi ano eh, yung mga matataas po dito sa atin, yung mga nakaupo, eh balak po ibalik yung death penalty.
Maring sila ngayong nasa batas, nakaupo sila sa batas, pwedeng pwede nila i-promote sila ng mga mambabatas, pwede nila i-promote yung death penalty. Pero take note, dapat uh, tayo pong mga tao, hindi tayo pwedeng pumatay ng kapwa natin tao. Diyos lang ang may kapangyarihan pumatay. Kaya ngayon, kung ibabalik mo yung death penalty, nawa maranasan mo na masintisyan ka ng bitay. Maranasan mo. Kasasabihin ko po sa inyo, kung una kong masintisyan ng death penalty, apat na bitay, tatlong araw hindi po ako nakakain.
Dahil sa alam kong bibitayin, pero hindi ko alam na may Diyos pa rin pala na kayang uh, patawarin yung kasalanan na yon.
Ano po?
Para sa akin po, hindi pwedeng ibalik. Kung para sa akin, hindi na pwedeng ibalik ang death penalty. Kasi hindi po sa death penalty, sa pagsasalang ng bitay na kayang matapos ang kasalanan. Di ba ho, nakarating, nakakaraan lang yung sabi ng ating nakarang presidente ni Duterte na sa loob ng anim na buwan tatapusin niya yung drug. Pero hindi ho natapos. Hanggang ngayon tuloy-tuloy ang drug. Kaya ibig sabihin, di kayang tapusin yung kasalanan sa paggawa ng pagbibitay ng tao. Hindi po yun ang paraan. May Diyos na kayang magbago ng tao. Tungkol po dito sa mga kabataan ngayon na kumbaga sa nag, nag-iinitan ng mga kilikili, alalahanin po natin ang buhay ay may katapusan. Sabi ng Biblia, uh, may panahon ka na isinilang at may panahon ka rin mamamatay. Tatapos, alalahanin mo, kaya lang ibig sabihin, doon naman po sa tanong mo kanina na yung mga galing sa, laba, sa loob ng bilangguan na gumagawa pa rin ng ganun mga pagkakasala, sila po yung tinatawag kong tao na walang natutunan sa loob na mabuti. Kasi kapag may natutunan ka pong sa loob ng bilangguan na mabuti, pagdating mo sa labas, ng, sa malayang ng lipunan, tatrabaho ka ng mabuti kasi may natutunan kang mabuti. Pero kung wala kang natutunang mabuti, tiyak, pagpapatuloy ka sa iyong pagkakriminal. Nasabi ko po kanina, ako walang mga tato. Ito po, doon sa may mga tato, ang motto po nun doon sa loob ng bilangguan, yung may mga tato, buryong. Ibig sabihin, sira na yung utak. Hindi, hindi na sila nakakapag-isip ng tama, kaya ang ginagawa nila yung kanilang katawan ay ginagawa ng laruan. Parang drawing, parang comics, kung ano magustuhan, okay na lang. Mayroon nga ako nakasama doon. Pagdating ng nilagay din sa mukha niya si Nora Aunor, nakatato yun. Tapos dito man si Alma Moreno, pag pumapasok yung artista na yun, ipapakita niya, nagkakapera siya. Bali ganun. Yan po ay yung nagpapatato, ibig sabihin po, buryong yan. Wala na nang natutunan.
Bali po kayo, ibig sabihin wala po kayong tato. Ah, yun, sabi po nila kasi pag walang tato, eh, siga ho sa loob. <laughs> Totoo ba yun? Tapos yung maraming tato, yun po yung parang niloko nagdala.
<laughs> Laruan lang. Hindi po, hindi. Ah, sa loob, kapag kaya ang taang muto po sa loob, kapag nirespeto mo ang sarili mo, respetado ka rin ng kapwa mo. Pag iginalang mo ang sarili mo, iginagalang ka rin ng kapwa mo. Kaya po ako walang tato, dahil ng unang dalaw ng nanay ko, nang nabubuhay pa, pat sa tatay ko, sabi niya, huwag kang magpapatato. At hindi ko po kinalimutan yung sabi ng nanay ko, kaya hindi ako nagpatato kahit kailan.
Nabanggit nyo rin ho kanina na gagawin ho sanang, ah, pelikula yung buhay nyo. Ah, ano pong naging desisyon nyo doon?
Bali, mayroon kaming bagay na hindi napagkasunduan kasi sabi nila gagawin pelikula. Umayaw po ako kasi bali hindi ko gusto yung, kumbaga sa gusto ko ng pamuhay ng tahimik, mas silent ako. Bali, no man involved. Parang ganun po. Sa, sa kasalukuyan ngayon, ako po ay, ah, bali pala nung doon pa ako sa Muntinlupa, nang makomute ako, ah, ako po ay nag-aral ng Bible School. Nag-aral ako ng Bible School, nakapagtapos po ako ng Bible School, lahat ng mga course, mga pa, ministerial course, sa pastoral, ibig sabihin, ako po ngayon ay nagpapastor. Di, bago ako nadala ng Iwahig, nagpastor ako sa International Prison Ministry ng ah, ten years. Pagkatapos nadala na ako dito ng Iwahig at dito ko tinapos yung aking sentensya na na-definite ko yung thirty-five, thirty-nine years. Uh, doon sa sentensya kong apat na bitay, hindi na po natin pag-usapan yung kaso kasi medyo nakakano. Ang pinakamahalaga, ako po'y bilanggo. Kadalasan kasi sa amin mga bilanggo ay parang hindi paniwalaan ng tao. Kasi kami ay galing ng bilangguan na para bang wala na kaming pag-asa sa lipunan, wala na na, para bang pag nakita kami parang takot sila. Pero hindi po dapat ninyong katakutan. Kasi ang mayroon din pong Diyos na kung paano ang Diyos nagbabago dito sa malayang lipunan, sa hindi bilanggo. Sa bilangguan din po may Diyos din na siya rin, walang iba, na kaya din magbago ng tao. Kaya nga po, uh, para sa akin, uh, kadalasan sinasabi na pag bilanggo ka, parang hindi ka makapasok ng trabaho. Kaya ngayon, karamihan ang mga bilanggo, yung mga lumaya na, walang trabaho. Bakit? Kapag pinasok mo sila ng trabaho, ah, hindi sila tatanggapin. Kahit may skill ka, hindi sila tatanggapin kasi galing ka ng bilangguan. Kinatatakutan po ito. Pero ang ibig po sabihin dito, parang hindi nila binibigyan ng pagkakataon yung mga lumayang bilanggo na para magkaroon naman din ng pagbabagong buhay.